Meron pa cellphone tower.
Parang natatay ako, pre.
Ah, meron dito. Ba, pwede dyan, oh.
Ah, hindi yata tayo pwede dyan eh.
Ako bahala. Mayroon tayong portable toilet dyan.
Ah, talaga?
Oo.
Ah, ay, ito talagang sakit na yung tiyan ko eh. Ah, talagang pangmalakasan na oh. Ano, ano yan?
Ito yung bahay ng ating portable toilet.
Yung C R ni, ah, toilet ni paring Victor. Ah, stick, tignan na, tignan natin ah.
Buksan mo, pre. Buksan. Tingnan mo.
Ah, ayos. May bintana pa sa likod oh. Oh.
May tissue dyan.
May, oh, may lagayan pa ng tissue dito, ayan. Tapos ito yung pinaka bowl niya. Yon. Bubuksan lang to bago bago gamitin, bubuksan to para yung shit pupunta doon sa loob.
Tapos pa-flash pagkatapos.
Tapos lalagyan ng tissue dito, sasapin na ng tissue, tapos pag pupupo na, diretso na sa loob. Tapos ito yung flush. Ayos! Ah, di ba?
Ah.
Ayos na ayos!
Sige, tayo na.
Tara, camping tayo.